Hi mga kumare at kumpare. Galing ako sa palengke, bumili ako ng niyog. Ayan, meron pa kami niyog dun sa ref kasi magugulay sana ako ng kalabasa kahapon. Nag-order na lang yung anak ko ng pizza. Kaya ngayon, ang gugulayin ko langka. Pinili ko yung parang may pagkahinog kasi masarap ito. Tapos, ito yung gata niya. Ang isasahog ko nito, alam nyo na, yung natirang pritong galunggong nung nakaraang araw. Meron ulit akong galunggong dito na lalaki. Sariwa siya. Papaksiwin ko to para sa akin to kasi parang ako lang ang kumakain ng paksiw dito sa amin. Tapos meron akong tambakol. Ayan, tambakol pinahiwa ko. Piprituhin ko to. Ito yung kapares ng langka. At saka may kalamansi ako dito. Oh. Ayan, 1/4 ito, 20 pesos. Tapos, ito yung gagamitin ko sa pagpaksiw sa galunggong. Ah, ito pala, ang presyo nito, kalahati, 25 pesos. Ito, 20 pesos kasi may niyog pa ako dun sa ref na tag 25 yun. Pagsasamahin ko silang dalawa. Tapos yung galunggong ko, 65 pesos. Wala pa yung kalahati. Tapos yung tambakol, bali 70 pesos. Tapos yung pakwan, may pakwan ako, ay 80 pesos. Matamis naman siya kasi pinabutas ko tapos tinikman ko doon. Ayan, matamis siya. Kasi yung nabili ko kahapon tag 180, hindi siya ganun katamis. Ito matamis to. 80 pesos lang to. Yung kahapon namin may natira pa sa ref pero di siya ganun katamis. Tag 180 yun ang kahapon. Ayan lang yung aking pinamalengke. Lulutuin ko na ito ngayon. Lilinisan ko muna yung isda. Pero bago ang lahat, maghuhugas ako. May pusa dito <laughs> kasi ang daming hugasan namin. Ito yung niyog namin kahapon, yung nilagay ko sa ref. At saka ito yung binili ko. Pagsasamahin ko sila para maraming gata yung ating gulay. Kasi yun lang ang sekreto sa gulay. Huwag natin tipidin ang gata. At saka ito yung natirang pakwan kahapon. Hihiwain ko na ulit para ilagay ko sa ref. Tapos, nahugasan ko na to kahapon pa. Nahugasan ko na rin yung isa. Sinabon ko yung ano niya, labas. Kasi para malinis. Tapos ilalagay natin sa ref para pagkain mamaya malamig. Ayan, hinihiwa ko lang ito kasi ganyan lang ang pagkahiwa ko.
Maganda ito ngayon kasi sobrang init talaga ngayon. Sobrang init ngayon. Ayan, ito. Idagdag natin to kasi parang kukulangin niya na isa. Tapos itatabi ulit natin ang kalahati. Hala! Hindi siya ganun kaganda. May puti siya, oh. Pangit man ang pagkapili ng ano. Parang mas mapula pa din tong kahapon kaysa dito. Ito tag 80, ito tag 180. Parehas lang ang tamis nila. Ayan. Ayan na, ilalagay na natin sa ref. At saka itong natira kasi hindi na kasya dito, ilalagay natin sa ref. At ito na yung ating gulay. Tingnan natin. Ayan. Kumukulo na siya. Kailangan yung, ay, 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 nahulog ang takip. Kailangan yung sabaw nito matuyo bago natin ilagay yung ating kakanggata para masarap yung ating gulay na langka. Ayan, kung nakita niyo yung ano yan, galunggong na prito nung nakaraang araw. At ako'y galunggong ulit ngayon kasi gusto ko magpaksiw. Ano yan, yung sibuyas lang at saka isang kamatis na lang yung natira. At ito na yung ating kalamansi. Kalamansi ang isabaw natin para masarap yung pagkapaksiw. Ayan. Isasalang na natin yan. Ayan na yung ating paksiw. Titimplahan ko siya. Tinakpan ko ulit. Dinagdagan ko siya ng asin para tama ang timpla. Tapos yung ating langka, ayan. Malapit na natin ilagay yung kakanggata dito kasi pa ubos na yung kanyang sabaw.
Pero kailangan matuyo pa ng konti pa. Ay, ayan, konti pa. Kasi meron pa, oh. Bago natin ilagay yung ating kakanggata. Ito na, ilagay na natin yung ating kakanggata. Nilagyan ko to ng bawang. Ayan na yung iba. Bawang. At saka din na natin yan tatakpan. Hayaan lang natin na kumulo. Kasi para hindi maging malabnaw yung kanyang sabaw. Ayan, kumulo na. Haluin natin. Gatang-gata talaga siya. Na yung ating paksiw. Hinango ko na kasi wala na siyang sabaw, oh. Ayan, patuyo siya. Wala yan mantika. Talagang yung katas ng kalamansi lang na may konting tubig. Ayan. Ang ating langka, luto na din. Magpiprito na ako ng tambakol. Tapos kakain na tayo. Magmumukbang tayo ngayon. Yung ating nag-iisang ulo. Nasunog yung pagkaprito ko. Ayan ang kapares niya, no? Ayan ang mga ano ka na ito. Malakas kasi ang apoy. Ayan, nasunog siya. Kain na tayo. Eto na, mga kumare at kumpare. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, ito yung gulay natin. Meron siyang buto. Di ko talaga tinapon yung buto. Sinama ko kasi hinog na to eh. Pahinog na yung ano ba, maniba. Kaya masarap na yung buto nito. Tapos, ito yung paksiw. Gusto ko sa gulay, paksiw. Sila naman gusto nila prito. Kaya ako nagpaksiw ako. Kasi gusto ko ipares sa langka. Mainit, lahat mainit. Mainit ang gulay, mainit ang paksiw, mainit ang kanin. Ayan. Kain na tayo. Alam nyo, hindi pa napipinturahan yung tinanggalan namin kahapon ng wallpaper. Ayan si Rhea. Mainit daw, pupunta kami sa Banana Hills. Ayun na. Kagigising lang nung kasi galing yun sa duty. Doon kami sa Banana Hills kasi doon naka-aircon. Dito walang aircon. Alam niyo yung doon sa paupahan na nilagyan na, ay, na tinanggalan namin ng wallpaper, hindi pa napipinturahan kasi May trabaho pa yung magpipintura. Kagabi, meron nagtanong doon. Sabi ko, hindi pa kasi napinturahan, hindi pa ayos. Kung pintura lang sana, okay lang. Kaya ko yung pinturahan. Kaso maglalagay ng kisame sa may CR. Kaya, aantayin ko pa yung si Una yung nagpipintura. Yung gumagawa sa amin. Kasi, para malagyan ng kisame. Maraming naghahanap ngayon ng paupahan. Maganda din yung business na paupahan, alam nyo. Ano lang talaga yung sa una, mahirap kasi talaga yung gasto sa pagpagawa. Talagang mabigat sa bulsa ang pagpagawa ng bahay. Kaya pagkatapos naman ng pagpagawa, parang buwan-buwan na kumikita ka na, buwan-buwan may pera ka, may inaasahan ka na pera. Yun ang pinakamagandang business, yung paupahan na buwan-buwan meron kang kita, na hindi ka nalulugi, ganon. Masarap. Ayan, pagpatuloy ko ang pagkain ko para matapos to kasi pupunta pa ako sa Banana Hills. Papalitan ko muna yung pamangkin ko sa pagbantay sa shop.